So guys, kain tayo guys. Welcome sa aking channel. Magluluto tayo guys ng sinigang na lechon. Ito yung lechon, baboy. Ito yung aking sangkap guys. May kamatis, may sili green at may pula. Tapos sibuyas at bawang. Lagyan na rin natin guys ng tanglad. Meron din okra. Ito yung aking seasoning. Tapos pangpaasim. Tapos lagyan ng kangkong. Ito kangkong guys, masarap ito. Yan, ito lahat yung aking sangkap. Tara guys, samahan niyo ako, magluluto tayo ng sinigang na lechon baboy. Yung kaldero, lagay ko na guys ang bawang. Bawang. Lagay natin sibuyas. Sibuyas. Next guys, yung kamatis. Lagay na natin guys ang tanglad. Pabango ito ang tanglad. Tanglad. Lagay na rin natin guys ang lechon baboy. Ayan. Ayan, dyan, halo-halo. Ayan, para masarap, halo-halo. Lagyan natin tanglad para mabango. Guys, pamintang powder. Pamintang powder. Lagyan na natin ng pamintang powder. Saka, lagyan na rin natin guys ng asin. Asin. Yan, para magpalasa na yung laman. Ayan, lagyan natin ng asin. Halo-halo natin. Halo, halo-halo. Guys, lagyan natin tubig guys. Lagyan natin sabaw. Sabaw. Ayan, sabaw na guys. Damihan natin ng sabaw.
Isang mangkok pa. Isang mangkok pa na sabaw. Ayan. Para maraming hihigupin na sabaw. So guys, kulo na siya guys. Kulo na, kulo. Guys, ilalagay ko na guys ang okra. Ayan, okra. Tingnan natin ang okra guys. Ayan. So guys, mix ko na din ang kangkong. Huwag, huwag, huwag. Kangkong. Mix natin ang kangkong para sabay sila lumambot ng kangkong. Masarap ito guys, malasa itong lechon isigang. Masarap ito kapag isigang. Ayan. Halo natin mabuti para mm, malublob yung dahon ng kangkong para bilis maglambot. So guys, kulo na ulit. Nalagay ko na guys ang tama, tamarind sampalok. Ang paasim. Saka yung seasoning. Sama-sama ko na guys. Seasoning at saka tamarind sampalok. Masarap na ito. Sinigang lechon baboy. Lagay ko na rin guys yung sili green. Sili green, saka sili red. Ayan, para maluto na rin kasabay ng gulay. Lagay na natin guys. Malapit na ito maluto guys. Maluto na ito. Ayan. Munting kulo na lang. Ito na guys, luto na ang aking sinigang lechon. Ready to eat na guys. Ang aking sinigang lechon. Kain tayo guys. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Thank you.